Naka-blue si Brenda. Oh, nandito na ako naka-blue. Ba't yun naka-blue?
Yun ang music. Ha? Kulba ba sa...
Pag naman sa balay ko naman din sa pool uy.
Kulba ba di kuan uy?
Amo sa oras maabot.
Tsara imong mga drama karon.
Ursula man daw.
Ursula.
Joker kayo kay tura dito ra tamaguan. Bugas sa dolphin bitaw ang color.
Adi ay?
Oo.
Bungga ka. Tsara imong mga kadramahan.
Dali man ni si RG to Singapore, no?
Singapore.
Munti ka na naman, nabasa na naman.
Sayaw ba? <laughs> Gayahin mo ang dolphin. <laughs> Manila! Ayan yung dyan i-reveal sa dolphin. Mamaya magbubuga ang dolphin ng color. Diyan i-reveal. Althea, dyan i-reveal. Oo. Sure ba? Hey, ginoo ko. Sige na lang.
Di ba? At least, madaling mauubos.
Salig si Althea kay dili lawom.
Nakatingkayad kasi ako. Pag wala tingkayad.
Hindi ko naman.
Magmahay na dito kayo anghang.
Ilan sila eh. May bata, may mga bata hindi.
Oh, pala.
Wala, wala, wala.
Where lang pa.
Apat na sila. Puro matatanda. Yung may parang foreigner.
Ay, apat kahapon.
Oo.
Ano ba sila Bikwil?
Asa? Mga taga
Number ka? Yung blue ang buhok.
Melmar is the host pala for our gender reveal.
O, paano kung ano lang
On your part, ano sa tingin mo, boy or girl?
Facers may ano tubig eh.
Hindi mo na sinabi ako na.
Animal. <laughs>
Hindi, sinabi ko na yung number.
Feeling ko boy.
Oo. Bakit?
Dahil lahat ng mga girls sa kanya, feeling ko ibibigay ni Lord ngayon boy.
Ba't sinabi mo ba ako nakabibitin?
Boy para sa kanya.
Kasi kailangan ko detail eh.
I hope so. Naka-blue ako ngayon, no?
Pero ako mo number.
Kasi boy yung feeling ko.
Ako din may mga blue shade.
Samantalang ako, 5 yata yun, kasama na ko sa
But we'll see later. Sige na.
Di mo marunong lumangoy.
Hindi ko makapag-floating?
Yung aso na lang eh. <laughs>
Ang aga-aga pa naman namin dito. Mag alas 6.
At least nag-iingon, ano?
Wait, dapat hayag mag-start sila, no? Kay pangit ang
Uy, ako di mo na ako magulat. Ay, muli na ko eh.
Dugay kaayo ay.
Pagluto, magay ako na. Sabi, wala pa nag-entrance. Wala naman time pa.
Wala naman daw. Kasi may promote naman daw.
Eh, kailangan ko magluto eh.
Para kanina.
Nang
Sa vlog ko, yung papaya.
Papaya. Mamaya hinog na yun. Maya, hindi, ano mo, lutuin mo na mga alas 6 kasi
Bukas na lang yun.
Wala.
Paano nga, nandito pa tayo, oras na alas 5 na kaya.
o 8 pa lang.
4 pa.
Wala yung si Kwan? Wala yung
Anong oras yung gender reveal natin?
Ah, wala pa yung tatay.
Ha?
Wala pa yung tatay.
Kani mag-gender reveal? Murag kani naman.
Twins. Parang ikaw yung mag-i-gender.
Oo.
Feeling ko lalaki na talaga.
Parang mas malaki yung sayo kaysa totoong buntis.
Abay naman
Sa mani, uy. Tabi nga kayo. <laughs>
Twin sa kanya. Us-us na kay iya.
Oo. Hala.
Apat to.
Hindi, 12 yan.
Wow! Baboy?
Check natin.
Apat. Anim lang yung utong ko.
Bakit naka-Ursula yung ano, mami?
Wow.
Chada. Kuha na na, bi.
Pila na gay nakamatch man?
7. Nako white John.
Wala.
<laughs>
Ano mga tao?
Nako white. Yung pinang marimar ko.
Nagana yan? Ah, oo.
Pang marimar.
Ay, oo.
Chada.
White lagi yung takong target na kani man ako nakita. Bet ba na ako? Ursula, Ursula.
Mo galing anong black?
Di man Ursula man. Wala ko bet man. Ah, walay white. Black ra ang naa.
Crystal Pool Resort, and welcome to Madel and Joyce Gender Reveal Party! I would like to request, so ladies and gentlemen, to start with the program here in our venue, let us all witness the grand entrance of our celebrants. Sa ating no, nawala din ang father, kay nag-abroad. So, let's have here our pretty friend together with her daughters, Trinity Eve and Kyla Liana. Ladies and gentlemen, we have Mother Madel!
Yeah!
Oh, very pretty in her black outfit together with her daughter po, with the bike. Once again, let's give a round of applause. At this point, I would like to request Miss Fatima
Successful me o enjoy, mag-enjoy. Thank you. <laughs> Congrats!
Uy, asa to ikaw? Ang sa mong bet? Babae, lalaki? Lalaki! Lalaki?
Wala pa mo ko siya
Gusto ko lalaki.
Ah, okay na.
laki.
Girls, magod tanan no, lalaki.
So say color, blue boy, and the girl for pink. Okay, the Sarah, team girl! Sarah, team boy! Oh my God!
Ah, sige.
Pagas eh, bote?
Ah, yan ay pagas. Wait lang, tiya.
Te, te, te. Dato ra ka daan lami kasi. Mag-iyap lang niya.
Mag-iyap kami, te.
Wait lang, wait lang. Kadyot lang, te! Kadyot lang, te!
Wait lang po.
Dapat dito tao dito sila.
Ano na?
Ah, dito, dito, dito.
Kadyot lang, te!
Sunod machine! Yes! Team girl, are you ready? Team boy, are you ready? Yes! Celebrant, are you ready? Yes!
Parang hindi ka pa ready.
So ready, everyone? The gender will reveal in 5, 4, 3, 2, 1, go! Bye-bye!
Nasayop ni.
Bye-bye! Ay, ano ba yan?
Nasayop ni.
Babae!
Bayot! Bayot! Okay ra siya.
Green paper man na. Green paper.
Nagdugo. Okay, ambak! Ambak!
Yawa ka.